Narinig mo na ba ang isang kwento na tila imposible dahil sa sobrang kakaiba? Ganito ang nangyari kay Oseias, isang propeta, nang utusan siya ng Diyos na pakasalan ang isang patutot. Oo, tama ang narinig mo. Sa unang tingin, parang walang katuturan ito, ngunit ito ay isa sa mga pinakapambihira at makabuluhang kwento sa Bibliya. At bakit? Dahil ang kasal ni Oseias at Gomer ay hindi lamang tungkol sa dalawang tao. Ito ay sumasaklaw sa buong bansa, sa relasyon ng Diyos at ng Israel. Maraming magtatanong nga paano nagkakaroon ng saysay ito. Component placement. At ang sagot ay nagbubunyag ng isang katotohanang mahirap tanggapin, ngunit napakahalaga. Si Oseias ay isang ordinaryong tao, ngunit ang kanyang misyon ay walang iba kundi pambihira. Inutusan siya ng Diyos na gawin ang isang bagay na magpapayanig sa kahit sinong tao. Pakasalan si Gomer, isang patutot. Bagamat tila nakakagulat, may mas malalim na layunin sa likod nito. Ang kasalang ito ay isang makapangyarihang metapora ng relasyon ng Diyos sa Israel na sa espiritual na aspeto ay lumayo na sa Kanya. Gaya ng pagtataksil ni Gomer kay Oseias, tinataksilan din ng Israel ang Diyos sa pamamagitan ng pagsamba sa mga huwad na Diyos at pamumuhay sa pagsuway. Isipin mo ang epekto ng kautosang ito sa buhay ni Oseias, ang pakiramdam ng pagkakaroon ng ganoong kalalim na simbolismo sa kanyang balikat. Ang mas kamangha-mangha pa sa kwentong ito ay ang kahandaang sumunod ni Oseias. Alam niyang hindi ito magiging madali, ngunit nauunawaan niya na ang kanyang kasal ay magiging isang buhay na ilustrasyon ng kataksilan ng Israel at ng pusong nasasaktan ng Diyos. Napag-isipan mo na ba kung ano ang mararamdaman kung ikaw si Oseias? Hindi lamang siya humaharap sa isang mahirap na relasyon, kundi kinakatawan niya rin ang buong espiritual na drama ng isang bansa. Isa ito sa mga sitwasyon kung saan ang pagsunod sa Diyos ay nangangailangan ng tapang na lampas sa karaniwan. Ang kasal na ito sa pagitan ni Oseias at Gomer ay nagpapakita ng mas malalim pang aspeto ng pag-ibig ng Diyos. Kahit na si Israel gaya ni Gomer ay lumayo, ang Diyos ay nanatiling tapat. Hindi siya sumuko sa kanyang bayan tulad ng hindi pagbitaw ni Oseias kay Gomer. Ang kwentong ito ay isang malinaw na analohiya ng banal na pasensya, isang pasensyang tila lampas sa anumang pangunawa ng tao. Handa ang Diyos na gamitin ang tila imposibleng unyon na ito upang magturo ng isang aral ng pag-ibig at pagtubos. Isang bagay na dapat pag-isipan.
Ilang beses na ba sa ating buhay na hindi natin namamalayan na tayo'y lumalayo na sa Diyos? Gaya ni Gomer, maaari tayong maligaw, sundin ang ating sariling landas, nang hindi nauunawaan kung gaano na tayo nalalayo. Ang kwento ni Oseias ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamatinding sitwasyon, ang Diyos ay naghahangad na maibalik ang koneksyon na iyon. Siya ang unang lumalapit sa atin. Kahit sa mga pagkakataong nararamdaman nating hindi tayo karapat-dapat o masyadong malayo tulad ng ginawa ni Oseias kay Gomer. Nasaksihan ni Oseias ang isang panahon ng mga kontradiksyon sa Israel. Habang ang bansa ay nakakaranas ng panahon ng kasaganaan sa ekonomiya, ang tila magandang buhay ay nagtatago ng mas madilim na realidad. Ang moralidad ay bumabagsak, at ang katiwalian ay sumasalakay sa lahat ng antas ng lipunan. Ang material na kayamanan ay labis na naiiba sa espirituwal na kahirapan na sumasakop sa bayan. Ang idolatriya na dapat sana'y nilalabanan ay laganap at tila lumalago araw-araw, higit pang inilalayo ang puso ng Israel sa tunay na Diyos. Ito ang panahon kung saan ang mga tao nahikayat ng mga pangako ng seguridad at kasaganaan ay naniwala na maaari silang magpatuloy sa kanilang sariling mga landas nang walang mga kahihinatnan. Ang mga pinuno ay nalilihis mula sa kanilang responsibilidad na gabayan ang bayan sa mga daan ng Diyos, habang ang mga hari ay naghahanap ng mga alyansang pampulitika at militar sa mga bansang pagano, higit na nagtitiwala sa mga puwersang pantao kaysa sa kapangyarihan ng Diyos. Ang espiritual na pagkabulok na ito ay unti-unting nilalayo ang Israel mula sa Diyos na pumili sa kanila bilang kanyang bayan. Ngunit ang kalagayang panlipunan at espiritual ng Israel ay hindi lamang refleksyon ng mga desisyong pampulitika o pang-ekonomiya. May mas malalim na isyong nagaganap. Ang idolatriya na pinalalakas ng kasakiman at ng walang patumanggang paghahanap ng mga kasiyahan sa mundo ay unti-unting kinakain ang mga halagang bumubuo sa pagkakakilanlan ng bayan. Kitang-kita ni Oseias kung paano ang idolatriya at ang paglayo sa Diyos ay nagbukas ng pinto para sa kawalan ng katarungan, pagsasamantala sa mga mahihina at pagbagsak ng moralidad. Unti-unti nang lumalapit ang Israel sa bangin at marami ang hindi pa nakapansin.
Ang nagpapalungkot pa sa panahong ito ay ang katotohanang kahit pa ang Israel, na may kasaysayan ng relasyon sa Diyos, ay tila inuulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Nakakalimutan na ng bayan ang tipan na ginawa nila sa Diyos. Ipinagpapalit ang kanilang espiritual na pamana para sa pansamantalang mga alyansa at mga diyus-diyosan na walang tunay na maibibigay na kapalit. Tinawag si Oseias upang ipahayag ang ganitong kalagayan at ipaalala sa bayan ang kanilang mga ugat, ang kanilang tunay na pagkakakilanlan bilang bansang pinili ng Diyos. At gayon, sa gitna ng espiritual at moral na paglihis na ito, tumindig si Oseias bilang nag-iisang tinig, nananawagan ng pagsisisi at pagbabalik sa Diyos. Ang kanyang mensahe, gayunpaman, ay nagsisimula pa lamang. Ang tunay na lalim ng kanyang tungkulin ay hindi lamang isinasatinig ng kanyang mga salita, kundi ipinapakita sa pamamagitan ng kanyang mga gawa at ng kahanga-hangang kwento ng kanyang sariling kasal. Pinagmamasdan ni Oseias na may bigat sa kanyang puso ang mga kaganapan sa kanyang paligid. Ang Israel, ang bayan na pinili ng Diyos, ay nasangkot sa isang tunay na espiritual na pangangalunya. Sa halip na igalang ang tipan na nagbubuklod sa kanila sa may lalang, mas pinili nilang magpatianod sa mga huwad na Diyos, umaasa sa mga ito ng mga bagay na hindi nila matatagpuan kailanman. Ang pagtataksil ng Israel ay hindi lamang tungkol sa maling pagsamba, kundi isang malalim na paglabag sa mga utos na nagpapanatili ng kanilang relasyon sa Diyos. Gaya ng isang taksil na asawa, sinisira ng Israel ang mga banal na ugnayan sa Kanya na laging tapat sa kanila. Ang idolatriya ay hindi nangyari bigla. Ito ay isang proseso na dahan-dahang sumisira sa puso ng bayan. Dumami ang mga altar para sa mga banyagang Diyos, at ang mga alay sa mga walang laman na idolo ay naging pangkaraniwan. Ang mga tao na dati dedikado sa Panginoon, ngayon ay hati na sa kanilang debosyon. Ang relasyon sa pagitan ng Diyos at ng Israel, na dapat ay eksklusibo at dalisay, ay nadungisan ng idolatriya at ng patuloy na paghahanap ng mga alyansa sa ibang mga bansa na dala ang kanilang mga sariling Diyos at mga kaugaliang pagano.
Sa kanilang paglayo sa Diyos, nawala ang direksyon ng Israel at nahulog sa isang spiral ng pagsuway. Ang mga batas na ibinigay sa kanila bilang gabay sa isang makatarungang pamumuhay ay isinantabi na. Maliwanag kay Oseias na ang espiritual na pagtataksil ng Israel ay kahalintulad ng isang masakit na paglayo sa isang kasal, isang paghiwalay na malalim at masakit. Gaya ni Gomer, ang asawa ni Oseias na lumayo sa kanyang asawa, lumayo din ang Israel sa kanilang Diyos. Ang bayan ay naghahanap ng kasiyahan sa mga lugar kung saan wala silang makikitang tunay na kaligayahan. Ang espiritual na pangangalunya ay hindi lamang isang sinadyang pagpili ng pagsamba sa ibang mga Diyos. Ito ay ang refleksyon ng pusong unti-unting tumitigas. Sa kanilang paglayo sa Diyos, inilalagay ng Israel ang sarili nila sa mga kapahamakang hindi nila napagtatanto. Ang bayan ay naniwala na maaari silang mamuhay ayon sa kanilang sariling kagustuhan, hindi namamalayan na ang kalayaang hinahanap nila ay siya ring nagpapalalim sa kanilang pagkaalipin. Alam ni Oseias na ang pagtataksil na ito ay mayroong kabayaran at ang paglayo sa Diyos ay magdadala ng mga kahihinatnang hindi maaaring balewalain. Ito ang dakilang trahedya ng bayan ng Israel. Sa kanilang paghahanap ng kasiyahan at seguridad sa mga idolo at mga alyansang makalupa, sila ay lumalayo sa nag-iisang tunay na pinagmumulan ng buhay at kasaganaan. At gayunpaman, ang puso ng Diyos ay hindi pa rin tumitigil para sa kanila. Tinanggap ng Israel ang mga bunga ng kanilang mga pinili. Ang kasaganaan na kanilang tinatamasa ay nagdala ng isang alon ng katiwalian na kumalat sa lahat ng bahagi ng lipunan. Ang mga tao, nalasing sa yaman at kaginhawaan, ay nagsimulang lumayo sa mga utos ng Diyos, naniniwala na ang kanilang kayamanan ay bunga ng kanilang sariling mga kakayahan. Sa ganitong kalagayan, ang pagsamba sa mga huwad na Diyos ay naging karaniwan at ang banal na tipan sa pagitan ng Diyos at ng Israel ay nawasak, gaya ng isang basong nabasag sa sahig. Hindi lamang ang mga pinuno ng pamahalaan ang apektado ng katiwaliang ito. Ito ay isang sakit na kumakalat sa lahat. Lalong lumalawak ang kawalang katarungan sa lipunan, inaapi ang mga mahihirap at ang mga pinunong relihiyoso na dapat sanang mga tagapangalaga ng pananampalataya ay yumuyukod sa harap ng mga idolo, tinatalikuran ang kanilang mga tungkulin.
Ang mga moral na resulta ng kanilang paglayo sa Diyos ay maliwanag, kung saan dati mayroong katarungan at katuwiran, ngayon ay naghahari ang kasakiman at walang habas na paghahangad ng kapangyarihan. Tumigas ang puso ng Israel at ang tunay na espiritualidad ay tila nawala na sa gitna ng kaguluhang ito. Ang espiritual na paglayo ng Israel ay nagresulta rin sa isang pangkalahatang pagkalito. Hindi na alam ng bayan kung kanino sila dapat magtiwala. Sa kanilang pagsamba sa mga huwad na Diyos, sila ay lumalayo sa nag-iisang tunay na pinagmumulan ng kanilang kaligtasan. Mula sa pagiging isang matagumpay at malakas na bansa, nagsimula ng magwatak-watak ang Israel, kapwa sa loob at sa labas. Ang tipan na dating nagbibigay sa kanila ng proteksyon at mga pagpapala ay naputol, at ang mga pagpapala ay naging mga sumpa. Ang pansamantalang tagumpay ay nagpakita ng kanyang kahinaan, hindi kayang suportahan ang tunay na kapayapaan at seguridad. Bukod sa mga material na kahihinatnan, ang espiritual na kahungkagan ay napakabigat. Ang pagsamba sa mga diyus-diyosan na may mga pangakong mapanlinlang ay nagbigay lamang ng panandaliang kasiyahan na hindi kailanman napupuno ang puwang na iniwan ng pagkawala ng Diyos. Kitang-kita ni Oseias na ang landas na ito ay magdadala ng Israel sa isang hindi maiiwasang pagbagsak, kapwa sa moral at espiritual na aspeto. Ang bansang pinili upang maging liwanag sa mga bansa ay ngayoy nasa kadiliman ng kanilang sariling pagtataksil. Ngunit kahit sa gitna ng pagbagsak na ito, hindi pa tapos ang plano ng Diyos. Ang mga kahihinatnan ay mabigat, ngunit ipinapakita ng mga ito ang isang kagyat na pangangailangan para sa pagsisisi at pagpapanumbalik. Patuloy na tumitibok ang puso ng Diyos para sa Israel at si Oseias ang magiging instrumento upang ipakita na, sa kabila ng sakit na dulot ng pagtataksil, may pag-asa pa rin. Ang kwento ng pag-ibig sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan ay hindi pa tapos kahit sa harap ng ganitong katiwalian. Sa gitna ng kadiliman ng espiritual na pagtataksil, sumiklab ang isang liwanag ng pag-asa. Ang pag-ibig ng Diyos para sa Israel, gaya ng pag-ibig ni Oseias kay Gomer, ay isang mapagtubos na pag-ibig. Sa kabila ng lahat ng ginawa ng Israel, pagsamba sa mga idolo at paglabag sa tipan, nanatiling tapat ang Diyos, gaya ng isang asawang hindi iniiwan ang kanyang asawa kahit na may pagtataksil.
Ang pag-ibig na ito ay mas malalim kaysa sa anumang pagkakamali ng tao at ipinakita na kahit sa pinakamalupit na sitwasyon, ang pagtubos ay posible pa rin. Ang relasyon ni Oseias kay Gomer ay makapangyarihang sumasagisag sa banal na katotohanang ito. Si Gomer, sa kabila ng kanyang paglayo at pagtataksil kay Oseias, ay hinanap niya, minahal at dinala pabalik sa kanyang tahanan. Gayun din, ang Diyos, sa kabila ng paglayo ng Israel, ay nag-abot ng kanyang kamay sa awa, tinatawag ang kanyang bayan pabalik. Ang alok na ito ng kapatawaran ay hindi isang bagay na nararapat sa Israel, kundi isang pagpapahayag ng hindi nagbabagong katangian ng Diyos. Isang Diyos na nananatiling tapat kahit na tayo'y hindi. Ang kwento ni Oseias at Gomer ay kumalat sa mga lansangan ng Israel bilang isang malinaw na paalala na gaano man kalayo ang isang tao, ang pag-ibig ng Diyos ay maaari pa ring umabot. Ang pasensya ng Diyos na sinasagisag ng kasal ni Oseias ay naghayag ng isang hindi matitinag na pangako. Handa siyang bayaran ang halaga ng pagtubos gaya ng ginawa ni Oseias para kay Gomer. Isang imbitasyon ito para sa Israel gaya ni Gomer na bumalik sa tahanan, iwan ang mga huwad na Diyos at muling hanapin ang tunay na tipan. Ang mapagtubos na pag-ibig ng Diyos ay hindi lamang isang hiwalay na gawa ng awa, kundi isang panawagan din sa pagbabago. Ang pagtubos na inaalok ng Diyos ay may kasamang inaasahang pagbabago. Hindi lamang siya nagpapatawad, ngunit inaasahan niyang bumalik ang Israel sa kanya ng buong puso, tatalikod sa landas ng idolatriya at muling yayakapin ang mga utos ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay aktibo, pinapatakbo ng isang malalim na hangaring ibalik ang kanyang bayan sa kanilang tunay na pagkakakilanlan. Ang mapagtubos na pag-ibig ng Diyos na kinakatawan ni Oseias ay hindi lamang isang kwento ng nakaraan. Ito ang parehong pag-ibig na umaabot sa atin ngayon, tinatawag tayong bumalik kahit na tayo'y nalilihis. Ang Diyos, gaya ng isang tapat na asawa, ay patuloy na nag-aabot ng kanyang kamay sa atin, nag-aalok ng kapatawaran at isang bagong pagkakataon. At gaya ng Israel na nagkaroon ng pagkakataong magkasundo sa may lalang, mayroon din tayong pagkakataon na ibalik ang ating relasyon sa Kanya. Bago tayo magpatuloy sa konklusyon, magkaisa tayo sa panalangin na humihingi ng presensya ng Diyos upang tayo'y palakasin at gabayan pabalik sa Kanya.
Panginoong Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon ng may kababaang loob, na kinikilala na, gaya ng Israel, madalas kaming nalilihis sa iyong landas. Humihingi kami ng kapatawaran para sa mga pagkakataong sinunod namin ang aming sariling mga kagustuhan, nagtitiwala sa mga bagay na hindi makapagbibigay ng tunay na kapayapaan. Naway matutunan namin mula sa kwento ni Oseias at Gomer na kahit sa aming mga pagkukulang, walang sawang hinahanap mo kami ng iyong pag-ibig. Ama, alam namin na ang iyong pag-ibig ay isang pag-ibig na nag-aayos, na bumabalik sa mga naligaw. Hinihiling namin na tulungan mo kami na makilala ang mga idolo sa aming buhay, ang lahat ng inilalagay namin sa itaas mo, at bigyan mo kami ng lakas na lumayo sa mga huwad na kasiguruhan. Gaya ng pagpapatawad ni Oseias kay Gomer, naway tanggapin namin ang iyong kapatawaran at lumakad sa bagong buhay na may pangakong sundin ang iyong mga utos. Gabayan mo kami ng iyong banal na espiritu. Palakasin kami araw-araw upang mabuhay ayon sa iyong kalooban. Naway kami ay mabago ng iyong biyaya at maipanumbalik ang aming mga puso upang maglingkod sa iyo ng may pag-ibig at katapatan. Idinadalangin namin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa buong kamanghamanghang kwento ni Oseias, naging malinaw na ang mensahe ay higit pa sa isang kakaibang kasal. Ipinapakita nito ang lalim ng pag-ibig at pasensya ng Diyos kahit sa harap ng mga pagkakamali at pagtataksil ng kanyang bayan. Ngunit ngayon, nasa sa iyo na. Ano ang kahulugan ng kwentong ito sa iyong buhay? Ilang beses mo nang naramdaman na ikaw ay malayo, na tinataksilan mo ang iyong sariling mga prinsipyo o lumilihis sa kung ano ang alam mong tama. Ang Diyos ay laging handa na magbigay ng kapatawaran at pagpapanumbalik, gaano ka man kalayo sa tingin mo. Kaya, paano mo maisasabuhay ang kaalamang ito? Panahon na ba para iwan ang lahat ng bagay na naglalayo sa iyo sa iyong layunin at muling kumonekta sa isang mas mataas na dahilan? Ang kwento ni Oseias ay nagpapaalala sa atin na hindi pa huli ang lahat upang magbago ng direksyon. At ikaw, handa ka na ba para sa pagbabagong iyon? Hayaan mong gabayan ka ng pagninilay na ito at kung nais mo, ipagpatuloy mo ang paglalakbay na ito kasama ko. Mag-subscribe ka sa channel, i-activate ang mga notification, at huwag palampasin ang mga susunod na content na magpapalalim pa ng iyong pang-unawa tungkol sa pananampalataya, buhay at layunin.